Mm. Uh. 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 Good morning. Null. Ano yung null stars received? Ano yun? Null. Norway. Inggit na inggit ako sa Japan. Ah, bumukas yung pinto. And I got a Louis Vuitton. I got a do the da da da. Hello, bashers! Inggit na inggit ako sa Japan. Tama po kayo. Sa lahat ng bashers na nagsasabi, inggit na inggit ako sa Japan. Opo, sobra. Bakit? Kasi... Turak kamata na si Inday. Kasi naka twenty na yata kung lipad ng Japan. Ay, twenty, ilan na ba? Nakailang lipad na ba ako ng Japan? I don't know where's my passport is, but hindi ko alam saan yung passport kong luma, pero I think nakapunta ako ng Japan, nakapito, walo na yata. Ay, nakawalo na yata ako. And, yun. And sa mga nagsasabing inggit na inggit ako sa Japan, opo. <laughs> Buti pa si Bakang nakapunta ng Japan. Sobrang nasasaktan ako dahil inggit na inggit ako. Kasi yun ang sinasabi ninyo, di ba? Actually, actually, I just had my, I had a visa. I had kasi past tense. Mm, this is temporary visitor. thirty days siya eh. October twenty-four, two thousand nineteen to twenty-one, two, three to four. Actually, meron akong visa na multiple. Yan, I have my multiple visa. Na-apply ko siya October twenty-four, two thousand nineteen. So, before pandemic na nag twenty twenty, may nag-apply ako ng visa. And I got multiple visa for five years. October twenty-four, twenty twenty-four siya ma-expired. Ayan. So actually, sariling sikap ko yan. Sariling apply ko yan. It's my own application at narilisan ako ng multiple visa. So, anytime pwede akong mag-apply ulit. Actually, void na to. Hindi na to pwedeng, hindi na pwede tong visa na to kasi nga parang um, tinerminate nila lahat ng multiple visa na nabigyan ng visa ng Japan during the pandemic. And then kung mag-apply ka ulit, Nasa sayo ulit kung mag-apply ka, kung ano ulit i-apply mo. So, anytime, pwede ako mag-travel o mag-apply ng visa kung marireleasan ako sa Japan, Japan. So, pwede ako anytime mareleasan ng visa pag nag-apply ako kasi nga, naka-apply na ako at multiple ang binigay sa akin, hindi lang thirty days, one month, fifteen days, ganun-ganun. So, sa mga nagsabi na inggit na inggit ako, why should I envy, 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 envious? In, bakit ako maiinggit? <laughs> Unang-una, Mama Mary and I are good terms before. Before yung issue na yan. And until now, we are in good terms and we, we talk. And si Bakang, ka-text ko kahapon, sabi niya, "Kasi palipad na ako papuntang Manila. And then three p m palipad ko ng Japan," sabi ko. Sabi ko sa kanya, "Oh, ang, ano ngayon? O, edi magtrabaho ka doon. Baka mamaya si mama naman ang anuhin mo. Ang sirain mo yung pangalan mo kay mama. O, dahil papunta ka na doon, magtrabaho ka ng maayos, magsikap ka nang mabayaran mo yung mga obligasyon mo, hindi lang sa akin." Sabi niya, "Oo, Kasi, yan talaga yung priorities ko, promise ko yan. And I love you, Kasi." Yun po ang sinasabi ko. Hindi ko alam kung valid pa tong, i-search ko natin kung valid pa to kasi October two thousand nineteen pa, uh, October twenty-four, two thousand twenty-four pa ang validity nitong ano ko. Alam mo, idol, maging Yeah, I'm very happy ako sa Kas. Actually, kami lahat dito, we're very okay with Bakang, and Social Climbers were very okay with Bakang, and we give her advice na magsikap ka, total andyan na yan, magbaguhin mo yung sarili mo, andyan na yung opportunity, opportunity comes once, and be thankful to Mama Mary. At ngayon, I'm very thankful kasi makabayad na siya ng utang niya, hindi lang sa akin, kundi sa lahat. So, sa mga nagsabi dyan, si Brenda, inggit-inggit, mas pinili. Hi, Ate Jan Kaoli! Kwa, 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 I miss you. So, sa mga nagsabi na inggit na inggit kami mga social... Oo, yung ibang social climbers, meron talagang hingi inggit. Happy naman sila kay Bakang. Pero, syempre, di ba, dapat sabay-sabay kami sila lahat papunta ng Japan. Ay, kami lahat ng March dapat. Sa March dapat, sabay-sabay kami papunta ng Japan. Kaso, yun nga, nauna si Bakang kasi nga, wala talaga sa plano si Bakang pumunta ng Japan. Okay? Okay, gusto niyo magkwento ako sa lahat. The original plan last year was, ganito, ikukwento ko ha. Pasintabi ko meron akong masabi na baka mali misinformation, baka magalit si Mama Mary. But, okay, ganito ang nangyari. Last year, uuwi sila ni Jap- ng Japan sila ni Mama. Mga mid two thousand twenty-two last year. Tumawag si Mama sa akin na mapunta, uuwi sila ng December, ganito, ganyan, ganito, ganyan.
And then, alam naman ni Mama Mary na bago yung bahay ko. Sabi ko, hindi ako pwedeng pumunta sa inyo, Ma, kasi nga, Pasko at New Year, I need to spend time with my family and first house namin na bago. Ganyan. Okay, naintindihan kita. So, sa December uwi kami, yung mga bakla na lang ang uuwi, pupunta ng Davao. So, nag-usap si Jigjag tsaka si, sila ni Ate Alay, sila ni Papang, napupunta talaga sila ni Jigjag sa Davao, mga bakla siguro, pili lang siguro kung sino yung nakapunta doon. Kasi nga sila lang pwede. So, doon sila dapat magpapasko originally. Doon sila magpapasko sa Davao with Mama Mary. Without me. And okay kaya okay yan kasi nag-usap na kami at hindi talaga pwede. Kasi kung hindi bago yung bahay ko, hindi pa kami nakapagpasko. Kung nakapagpasko na ako dati dito sa bahay ko, pupunta talaga kami doon, kami magpapasko kina Mama Mary. And then Bakang and I were not good in good terms that time. So, dapat ang pupunta sa Japan ay sa Davao, um, November November pa lang, ay December pa lang, before fiesta, December fourteen or December, mga December ten yata or nine, mga ganun kasi birthday ni Ate Alay yata December fourteen or thirteen. So dapat before birthday ni Ate Alay, pupunta na sila ni Jigjag, si Oyong, si Inday sa Davao, ay, Davao kasi before birthday ni Ate Inday, ay, ni Ate Alay, darating na si Mama Mary. So it was supposed to be surprise na anong araw sila, ano kasi hindi alam ni Mama Mary kung anong araw, basta papunta sila doon dapat Pasko. Pero hindi alam ni Ate eh, ni Mama Mary na papunta sila doon ahead of time sa Pasko. So, dahil magpagpiesta pa kami ng fourteen fifteen at sila ni Jigjag, magkasama kami ni, tapos kasi ang piyesta nila ni Bakang kasi December nine, eight, nine. So, ang piyesta namin December fourteen, fifteen. So, pagkatapos ng piyesta nila ni Bakang, mga siguro nung ten yata lumarga si Bakang papuntang Davao. Pinauna si Bakang kasi hindi naman siya magpipiesta dito sa Solana sa amin kasi nga we're not in good terms naman at the time kasi hindi kami nag-uusap. So si Bakang muna pinauna ni Jigjag, ni Ate Alay. Susunod na sila ni sila ni Mia, sila ni Inday, si Oyong, si Diba, si Jigjag. Pupunta sila doon para doon magpasko kina Mama Mary. And after ng pas, uh, after ng ano, pumutok yung balita about sa amin na about sa issue ni Bakang, na naganito siya, na ganito siya. Yun yung nag-live si Mama Mary. Fiesta sa amin noon, December fifteen yata or um, after fiesta na yung nagdi-disco. Ah, fiesta yun, December fifteen. Nag-live si Mama Mary. Tinanong niya siya ako, anong mga nangyari kay Bakang. Tinanong niya lahat anong issue namin ni Bakang. Kinuwento ko lahat. Tapos yung lahat ng kinuwento ko sa kanya, tinanong niya sa live kay Bakang. So, di ba nga, nakaganon pa nga kami ni Jigjag na ni, habang nagdi-disco kami, nakikinig kami sa live nila ni Bakang, nakikinig kami doon kasi nga, doon na umamin si Bakang sa lahat ng ano niya sa akin. Tapos pumutok yung mga issue ng mga baklang mga bashers. Oh, ganyan pala nangyari kay Bakang, dapat hindi siya iniwan ni Brenda, dapat ganito siya ni Brenda, pinabayaan siya ni Brenda. Ha?
Ay, issue na ganyan-ganyan. Tapos, ang gulo-gulo, ang dami ng ano, tapos hanggang sa nag-decide si Mama na, oh, para wala ng gulo, kasi ang dami kong kailangan i-spend time with my family, hindi na muna, wala na munang baklang pupunta dito at susunod dito sa Davao. Wala na munang pupunta dito sa Davao kasi nga, may lakad sila mga family, sabi ni Mama Mary. So, we decided na hindi na pupunta ng Davao na supposed to be susunod sila after ng fiesta sa amin. Kasi originally, doon talaga magpapasko ang mga bakla sa Davao. Then, uuwi sila after Pasko kasi dito mag-New Year sa mga pamilya. Then, hindi na natuloy ng ang lahat sa Davao kasi nga sabi ni Mama Mary, wala na daw bakla na pupunta doon sa sa ano, sa Davao. So, yan ang plano. Wala na pupuntang Davao ng mga bakla. So, sa mga nagsasabi na kaya kami hindi pinapunta ng Davao kasi nga masama ang ugali namin at inggit kami at si Bakang na ang pinili ni Mama. Pues, opinion niyo yun. We respect that. And ako, I'm very happy kasi unang-una, wala talaga sa planong pupunta ako sa Davao at wala ako sa planong pumunta ng Davao hanggat hindi natatapos ang taon. And then, dapat pupunta kami ng after New Year, pupunta na kami ng Davao. If ever, baka pwede kami pumasyal doon. Tapos bago kami pumunta ng Sinulog kasi magsisinulog din kami ngayon sa eleven. Sa eleven na ang flight namin papuntang, um, biyahe namin papuntang Cebu sa Sinulog. So dapat talaga, ang mga bakla doon magpapasko. Kaso nga, dahil sa mga issue-issue na siguro na yan, or dahil wala naman sa issue, sabi ni Mama basta nagsabi, alam niyo naman yun, nag-live si Mama Mary, wala na daw pumunta ng bakla sa Davao kasi ganito, ganyan, ganyan. So hindi ko alam kung anong rason. Kung ano man ang rason niya, I will respect that. At wala naman kaming issue kasi magkausap kami ni Mama. Nag-Merry Christmas pa kami, tumawag pa kami with amo, ganyan, ganyan. At wala talaga, malinis ako nga pupunta ng Davao kasi hindi talaga ako pupunta ng Davao, okay? Hindi ako pupunta ng Davao hanggat hindi natatapos ang New Year. And that's the fact, the reality, ha? Yan ang totoo. So wala talaga akong plano pumunta ng Davao kasi nag-usap na kami at hindi ako kasali. Ito lang mga bakla na hindi natuloy sa Davao. Ngayon, hindi talaga pupunta ng Japan si Ma'am, si Bakang. And siguro sinabi din ni Mama Mary na ah, umamin ka sa lahat. Kundi, malay mo, papuntahin kita ng Japan pag ano, ganito, ganyan. Siguro, yun ang reward ni Mama Mary sa kanya na interviewin siya, umamin siya sa lahat para matapos na. And then sabi ni Mama Mary, since nangyari na yan, yung about sa droga-droga, kailangan niyang i-rehab. So sabi ni Mama Mary, oh, mayroon pa naman akong papers, i-apply kita, pag lumabas ka, o di, pumunta ka ng Japan, mauna ka na lang sa Japan. Kasi guys, dapat talaga pupunta ng Japan si Mia, si Inday, si Jigjag. Kasi sila yung mga passport that time. Di ba nga, last time, mga October or September, October, pumunta kami ng Manila lahat kasi mag-a-apply dapat sila ng visa sa Japan. Kaso hindi napadala kasi nga, Wag na lang daw kasi uuwi din si Mama Mary. Kasi supposed to be, supposedly, pupunta ng Japan sila ni Mia, Jigjag, October. Tapos sabay-sabay na silang uwi ng December dito. Hindi natuloy kasi nga, binigay yung mga papers doon sa mga kasama nila ni Mama Mary sa Davao na sila Ate Ayong. So hindi na sila nag-apply ng visa sa Japan. Kasi nga, ang plano namin, after ng birthday ko sa March four, mag-a-apply na kami ng visa papunta ng Japan sabay-sabay mga bakla. Kasi inaantay din namin yung passport ni Yayahana, ni Bakang. So yun ang plano talaga originally. After ng birthday ko, pupunta kami ng Japan. Yun talaga ang pinaka-plano talaga. Sabay-sabay kami, ganito, ganyan.
October, November.
Since nagkaroon ng problema si Bakang, nagkaroon ng issue si Bakang, binigyan na rin siya ng reward ni Mama to help her para pagkatapos ng Pasko New Year, uwi na dapat si Bakang dito. Hindi na niya pinauwi. Ang ginawa niya, pina-apply na lang niya ng visa since may papers pa naman for application sa visa. Napunta na ngayon, nag-apply si Bakang ng Japan. Ngayon sa mga nagsabi, inggit kami. Siguro yung mga kasama ko sila ni Inday, sila, nga hindi pa nakapunta ng Japan, sila ni Jigjag na dapat um, magkakasama sana sila sa Japan noong October, tapos si Bakang nakapunta ngayon. Hindi inggit, more on, ay buti pa si Bakang, pero okay na rin first time niya, tsaka kailangan din niya makaipon para makapagbayad ng obligasyon niya. Dahil ang Japan guys, anytime, si Mia nag-apply po ng Japan, sarili po niya, wala po siyang Mama Mary, wala siyang Mama Mary. Sarili po niyang apply niyon, tourist visa. Ako, nakapag-apply na rin ako. Naka, ang paper si Mama Mary, pero nakapag-apply rin ako ng multiple without Mama Mary.
You wanna read? You wanna read?
Ha?
<laughs>
Ano? Ah? Pinakani? Itong sinabi pinablik?
Ano, ano, comment, comment ng ano,
Issue talaga. O, pa, pinablik ang mo ang pinsan mo, pati na din pamilya na sinaktan mo. Dapat ikaw mag-ano sa mga tao, hindi yung dadagdagan pa. I think lahat naman kayo nagdodroga, si Bakang lang na diin nyo. Um, Ron Aguilar, hindi ko pinablik ang issue ni Bakang. Baka hindi ka nanood ng live ni Mama Mary, doon siya umamin sa katangahan niya. Ikaw ba naman aamin ka nagdodroga ka ng ilang taon sa live? Siniraan ko ba siya? Siya ang umamin kay Mama Mary kung hindi ka ba naman syunga-syunga. Umamin siya. At wala akong dinamay na pamilya niya kahit isa. Pinrivate kong kausapin si Claudine na ganito, ganyan, asikasuhin niyo si Bakang kasi ganito, ganito, ganyan. Wala ako, kung marireview niyo lahat, wala akong siniraan sa lahat. And yes, lahat kami nagdodroga, lahat kami addict. Si Bakang lang ang umamin. <laughs> Excuse me. Diba? Sa kasyungahan niya. Kaya nga, wag niyo akong inidiin-diin na ingit-ingit ako dahil may multiple visa ako. At kung void man yon, hindi naman yun up kasi, kung hindi na yun pwede dahil sa pandemic, pwede ako mag-apply anytime sa Japan. Kaya wag kayong ano dyan. Okay, for the record, hindi ako ang nagsa nagsuplong kay Bakang. May nagsabi, may, may pumunta dito na pulis at binantaan ako na mag-ingat sa mga kasama ko dahil nandito daw yung mga, yung dito daw yung nagtutulak or nagsusupply ng ng bawal na gamot dito sa bahay, dito pumupunta daw, nagpupunta. Hindi, hindi siya dito nagtutulak. Nagpupunta daw dito yung suspect. So, sino sa amin? Eh, lahat naman kami mukhang mga suspect dahil sa mga itsura namin.
Oh, wala akong sinabi kung sino ha. Okay, walang sinabi, walang umamin. Pero siya ang umamin doon <laughs> kay Mama Mary sa live. Iyon ang pinaka-biggest uh, decision na ginawa niya.
Seven. A L Tolentino, bakit si Mama Brenda pang mainggit? Eh, galing na siya ng Japan.
Oo, tsaka hindi ko na nga mabilang sa pas.
At ilang beses, <laughs> ilang taon siya nagtrabaho sa Japan kung tutusin.
Wala nga akong ano dito eh. Oo, at saka ang tawag nito, saan ba yung passport ko dito na luma kasi? Wala kasi yung luma kong passport eh. Andito yung bago kong passport, oh. May tatak pa to eh, no? Ayun, no, may visa ako dito hanggang October twenty-four, twenty twenty-four.
Yung iya masama ugali, dry na manok.
October twenty-four, twenty twenty-four. That's multiple visa since two thousand nineteen, okay? And naliparan ko sa isang beses nung nag-show ako. Asa na yung may butas ko na passport? Andun lahat. Siguro naka dalawang beses ako natatakan sa two thousand fourteen, fifteen. Nakapunta ko, lipad ako sixteen, seventeen, eighteen, dalawang beses, nineteen.
seventeen.
Nakawalo yata ako napunta ng Japan or pito if I'm not mistaken.
Didong, wahahahayop ka talaga. Didong dumarag. Sila, oh, Didong, oh, ilang beses ng Japan, Japan.
Oo. Kaya mali kayo sa sinasabi niyong walang kawatan at magnanakaw at adik na amin. Meron si Bakang. At wala akong issue doon kasi nga, proud naman siya na inamin niya at nagbabago naman siya. And I'm very happy kasi tinulungan siya ni Mama Mary and Mama Mary is the instrument na mabago siya sa sarili niya. At I'm very happy hindi ko sisiraan si Bakang na papunta ng Japan kasi nga I'm very happy kasi nakakabayad siya sa mga utang niya, hindi lang sa akin kundi sa lahat ng mga inutangan niya. At I'm very happy for that. At kung mayroon mang issue about sa amin ni Bakang, tapos na. Oh, asan ba yung chat ko si Bakang?
Oh, online, Melanie.
Ka-text ko siya kahapon.
Hi, Melanie.
Kahapon. Oh, para malaman niyo lang. Kazi Bakang. Ayan, no. Yung convo namin. Sabi pa niya, ha ha ha, I love you. Di niyo mabasa. Tingnan niyo. Kaya huwag kayong issue dyan. Oh, basahin niyo. Sige na, oy. Kay galupad na sa Manila pa mi three p m among flight sa Japan. O, di ba? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, oh, sorry na good oy, basta ikaw bawi ra ko nimo, you don't worry, apil Japon kas akong prayers, especially ang health nimo. Diya kay sige ra ba kag kaon engko. Bakit tinatablan ka pa ba ng prayers, ha? Sabi sayo mo gawin yan, nabuang ka, kailangan mo yan, kailangan mo ng pray over. Kaya tumawa siya, ha ha ha, I love you. O, di ba? O kasi maningkamot man ko. O, di ba? Sabi ko, baliw pag pagtarong jud pangwarta didto para makabayad ka sa imong obligasyon kay ako. Ako diri gipangprinda na ang mga alahas dahil sa iyo. Sabi ko, sabi niya, okay kasi maningkamot ko. Ibig sabihin, okay kasi um, pa, ano, pagsisikapan ko. Sabi ko sa kanya, hindi sana ako nagkahirap-hirap ngayon sa pera kung hindi dahil sa iyo. Sabi niya, oo nga, yan yung priority ko. Yan ang sabi din ni Mama. Oh, see? See? Tingnan mo. Oh, sabi niya, kasi palipad na kami ng Manila. Samok ba nimo oy, lupad pa man dito. Sabi ko sa kanya. <laughs> Sabi ko, ewan ko sa'yo, lumipad ka doon. Tapos sabi niya, oh, sabi ko, baka si Mama na naman gaguhin mo. Sabi niya, huy, simba ko, hindi ah. Oh, di ba? Sabi ko, um, ah, sabi ko, ano yung bitaw? Okay, eh, by the way, by the way, yata yung bitaw. Magtarong jud, pangwarta didto, kanang ayusin mo, mang mera ka talaga, magkapera ka talaga para makabayad sa obligasyon mo.
And kahapon yan ha, kahapon. Kahapon. Yesterday. Okay? Yesterday. And lahat kami dito, wala kaming issue kay Bakang, wala kami inggit kay Bakang kasi bakit kami maiinggit? Lalo-lalo na ako. Hmm? Never kong siniraan si Bakang, ha? Panay kayo bash sa akin. Ha? Sa mga defenders ni Bakang, please put it in your mind, hindi ako inggit at never akong maiinggit kay Bakang at wala na akong galit sa kanya dahil last month nabayaran niya ako ng twenty-five thousand and this month nabayaran niya ako ng ten thousand and hopefully January hanggang ano makabayad siya. At sana kayo din nagbabayad ng utang kung kayo. At sana kayo din tulungan niyo si Bakang na umangat para makabayad siya ng utang. Dahil kung ilulugmok, meron akong convoluted with my manager, handler sa um, social media namin si Kuya Robert. Lagi niya tinatanong, ano madam, ano bang gagawin ko dito kay Bakang? I-deactivate ko na ba yung social media niya? Hindi na siya nagbabayad sa akin simula February last year. Sabi ko, Kuya, wag po. Kasi pag tinigil ni Bakang, pag wala siyang income, mas lalo siyang malulugmok at hindi tayo mababayaran. Kaya mas mabuti nang umangat siya ngayon para makabayad siya ng obligasyon niya. Ha? Bakit ko i-wish sa tao na lumugmok para hindi? Eh, dadamay ako, di ba? Nadamay ako. Oh, di ba sabi ni Stephanie, sana all binabayaran. Best friend niya na yan, ha? Si Stephanie, ha? <laughs> Si Steffi, ha? Ang nanay ni Buknoy. Yan yung best friend ni Bakang na pinupuntahan at tinatambayan niya doon ng mga issue-issue na yan. So si Stephanie, oh, hindi pa hindi ka pa bayad-bayad, day. Binayaran niya ako ng twenty-five thousand noong November, tas di, kasi malaki kita niya noon. Tapos December, nag-iipon siya, tapos nakabayad siya ng ten thousand sa akin. At ngayon January, nasa Japan na siya. I am very happy that she's, she's going to pay me, okay? Oh. Mm, di ba? So, ang sama ng ugali ko. <laughs> Bakit kaya masama ugali ko? Saan banda po? Okay, explain to me where my ugali is masama. Dahil inggitera ako? Ah. Oo, wala ka nang inggalit pero yung mga sinabi mo, oh, you don't need. Rona Aguilar. Sino kaya ito si Rona Aguilar? Ah, defender siguro ito ni Bakang. Okay, hi, yan lang po yung sasabihin ko for today's video. Iko-close ko na po yung issue ngayon kasi nga um, dati na closing issue last year about sa mga issue namin ni Bakang. Ngayon open na naman about nakapag-Japan na siya na. Panay message sa akin, inggit daw ako na ganito, ganyan, ganyan.
Huh?
Excuse me guys, baka isampal ko sa inyo yung visa kung multiple, okay?
Kaya,
Ba't di ka nag-reply yung binati kanya ng Happy New Year? Because hindi ko gusto. Happy ba yung New Year ko sa kanya? Guys, I am not plastic. Okay? Meron pa kami mga chat dito. Pag nag-chat sa akin, Merry Christmas sa akin, ina mo. Oh, ulol, gaganuin ko pa yan siya. Oh, Merry Christmas, hindi ko siya... Oh, oh, nakita niyo pa pala mga marites. Ayan oh. Sabi niya, oh, Happy New Year kasi. Oh, sabi pa, oh, sa muka, oy. Oh, sabi niya, oh, Merry Christmas kasi. Sabi ko, humana ang Christmas kasi nag-greet siya sa akin. Ano, twenty-eight na yata yan, sabi niya. Sabi ko, humana ang Christmas. Tapos na, sabi niya, ah, ha, ha. Sabi ko, basing masagpaan ta ka. Sabi, ganyan pa ako magsalita sa kanya. Sabi ko, baka masampal kita. Sige kag pasipsip. Sabi niya, ah, sa muka, oy, ha, ha, ha. Oh, tingnan nyo, may heart, heart pa. Sabi ko, hilom. Binati niya ako ng Happy New Year. Guys, kung kayo, kaya niyo makapagplastikan, ako hindi. Pag sinabi na hindi ko gusto yung tao, pag hindi ko gusto, bakit ko babatiin ng Happy New Year kung hindi ko siya gusto, happy, batiin ng Happy New Year? Sige nga, alam mo ba, bago nag-Christmas, bago nag-Pasko, nagpapalpitate ako dahil sa stress ng mga nangyayari na ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Sabi ko sa kanya, ikaw talaga dahilan bakit ako nagpapalpitate dahil sa nangyari. Kasi that time, yun yung issue na after namin, issue ni Bakang, nawalan ako ng mga alahas. Tapos sasabihin nyo na wala na ang issue ng alahas kasi nakita na na misplaced niya. Ay, nako, kung pwede lang magmura dito. Kung hindi po nakita ang alahas ko, nawala po ang mga alahas ko, mga lima or anim yun kasi may, may ganun pa na hikaw, may ganun na hikaw, yung bitay-bitay, meron pa akong pendant na cross. Yung singsing ko na may mga bato na binenta ni Mama Mary, one hundred twenty thousand na hindi ko pabayad hanggang ngayon. Okay? Hindi po nakikita at nakipag-usap ako kay Miss J. Costura, ang ating sidekick ba yun?
mm-mm.
Psychic. Ang ating psychic na si Miss J. Costura, kung kilala niyo siya, nagpa... Nagpahula pa ako sa kanya nung isang araw, okay? Meron pa ngayong Tuesday ulit uh, bukas para malaman ko talaga kung sino ang kumuha. Hindi po na-misplace ang alahas ko. Kinuha dito sa drawer, okay? Kaya puro kayo ano dyan. Nagpapakatotoo lang ako. Kaya sa lahat dyan. Kaya pag sinasabi, ay nako, wala kaming issue ni Bakang. Kayo ang may issue ni Bakang. <laughs> Kayo ang may issue, guys. Kaysa sa...
Hala, bakit may, may sugat si Chuchay?
Sa liig. Kasi pinakain ko ng isda.
Ah?
<laughs> Kaya guys, maging happy na lang kayo, okay? Bakit ka magpapaka-plastic? Happy New Year po. Merry Christmas. I love you kasi. Eh, hindi naman ako ano sa kanya. Hindi naman ako that time, wala akong ano sa kanya. Uh, tag nito, hindi pa ako in good terms.
Tanong ni Jerome Domingo, Brenda Mage, tuli ka na ba?
Tuloy na ako nung bago mag first year.
<laughs> Isumbo ko!
Gusto mo makita yung balat?
<laughs> Yawa.
Oo.
<laughs>
Bakit ko kukontrahin si Bakang? Meron pa siyang half million na utang sa akin. Ha? Kayo naman, kala nyo naman, yung mga defenders ni Bakang, kala mo naman talaga, kaya magbayad. Bayaran niyo yung utang ni Bakang at mananahimik ako. Kung ang Diyos marunong magpatawad, ikaw pa, ik, ah, ikaw pa kaya. Ha? Tapos na kami. Okay na kami.
Andyan na naman ang butanding at balyenang Inggitera, John Reyes. Paano kaya nagkasya kung may butanding dito?
Mm.
Ang liit ng kwarto para magkasya ang butanding.
Hindi. Yung nagsasalita naman, pusit.
<laughs>
Well, tapos na ako sa issue na yan. Ay, Ate Telma Makayan, I miss you. Hindi na ako makikano sa mga bashers. Sabi nga ni Gio, pag pinakinggan mo yung mga bashers na yan, ikaw at ikaw lang matatalo kasi yung mga yan, ikakasiya nila yan na nagagalit ka, na binabash ka. Kaya sabi ko naman, okay. Happy na rin ako na nakapagpasaya ako ng mga taong malungkot ang buhay. Hindi mahal ng ano, pamilya nila.
Ako auto block.
Uh, ako di ko nakikita kasi. Thank you so much for watching, guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga bashers dyan. Thank you so much and I hope you're happy. Thank you dahil na, ay, I'm very happy kasi nakapagpasaya ako ng mga kagaya niyo mga bitter. <laughs> Okay, thank you so much. Bye. <laughs>